So, ayun guys, magsiswimming kami sa dagat, doon sa may ano yon? Logo Beach. Oh, di ba nakapang-swimming ano na ako? Agad-agad. Ano bang pagkain natin? La, chichirya, kung ano yung pagmupo tayo doon. Oh, Mr. Chips, oh. Mga ganyan, mga cornic, oh, ano. Ganyan pang ubing. Ikaw, ate, bahala ka na ng anong gusto mo. Masarap din yung ganito, oh, Mang Juan. Wala silang malalaki. Ito, oh. Yung may suka. Masarap din to.
Para sa mga bata.
Mga biscuits, mga ano. Dip, dip. Ah, lagyan mo ng ganito yung mga bata, oh. Kaman. Ang ganyan. Ilan yan? Ay. Mano ubing ka di? Ni duwa ni Eseng, duwa ni Babatit. O, apat. Pangbata lang yan. Mga candies naman dito. O, ba gusto nila uminom ng Dutch Mill. O, di ba? Strawberry. Ito, oh. Ay, sorry. Lagyan mo ng ganito. Tapos yung para sa mga, asan na ba? Para sa mga bata. O, tayong matatanda, ano? Ano ba yan?
Honey butter.
O, di kumuha ka. <coughs> Lagay mo dun, oh. O, bitbitin niya, boys. The boys. Ano pa? Walang fish cracker? Oo, masarap din yung parang mga ganito, oh. Ang dami naman yan. Masarap din to. Magkano kaya to? Masarap din to yung chicharon. Yung parang ganito, na fish cracker. Di ba fish cracker to? Buo. Per pack yan. Wala yung hindi buo. O, ito masarap din to, oh. Ay, ganito, oh. Matigas to, kropek. Di naman siya, ano, crunchy. Bihon-bihon na dyan. Yung parang ganyan, awan dati gidadak ng kastoy. Gian.
Dakkel, awan.
Kasta lang?
Gusto niyo tinapay? Baka hindi naman kain.
Chichirya lang naman ang gusto ng mga ano, pagka
Chichirya, oo. Tsaka pag maligo-ligo naman. Nainitan tuloy ako. <laughs> Nagkapang-swimming na tapos andito ang init-init. <laughs> Ano? Ah, dagdagan mo yung ano to, manghuan din. Spicy? Ah, saan? Oh, ayan, lala. Dagdagan mo, kuha ka ng ano. Ang dami na. Marami naman tayo eh. Dagdagan na lang, mura lang naman, oh. 9.25. Oh. Tapos yung inumin natin. May baso doon? Kuha ka na lang ng baso dito, Gian, yung plastic na ano. Wala, nahulog. Ah? Hindi, di ba mayroon yung 25 pieces bang laman nun? Ay, ayan oh. Ay, sorry, sorry, sorry. Yung plastic lang. Hindi yan yung plastic. Yung clear. Doon, oh. Ay, Jenny, Jenny, jigit. Ayun, oh. Yan, yung maliliit. Anong size yan? Hindi yan. Ba, ano yung blue? Yan. Ilang malalaki yung maliliit. Ayun, oh. Joy, joy, joy. Di purple ba? Ayan na lang. Lagay ng inumin.
Diyan, ante.
Lo, nahulog. Ah, wala na. Biskwit na ganito, hindi na yung biskwit.
Inumin latan.
Yung pangbata ba, yun lang yung apat na ano. Kumakain naman ng mga batang ganyan, di ba?
Yes.
Si nanay, tinapay niya, hindi naman makakain ng ganyan. Cornick, gusto nyo? Nagaraya? Mani.
Yung mga cornick.
Ay, ito, oh, Happy. Ito pala, Hi-Ho. Hi-Ho, masarap to, di ba? Ito na lang, Hi-Ho. Hi-Ho, tsaka Happy. O, Ding Dong. Kayo!
Oh. Kuha ka na lang ng isang Fuji bar. Minsan si nanay, baka kakain si nanay.
Kalkesa.
Ayan?
Siyam tayo.
Wala yung, hindi yung 1.5, walang malalaki? Malalaki na lang. Walang malamig. Awan tinalami isda?
Awan ko. Ay, dan.
Kuha ka ng tatlo.
Yung boys, empty light.
Gusto kaya mag-inom kaya sila?
Sama si Antonito?
Hindi naman yun, uwi yun agad-agad eh.
Ay, Robinson,
Sabi eh? Hindi naman tayo magtatagal doon. Wala naman kainan doon ng gabi. Mountain Dew? Okay lang yan.
Ano kanina lamlamiis?
Okay naman yung Mountain Dew. O yan na lang, tatlo.
Tangkutan ito.
Kunan mo nga ako ng isang Gatorade. Yung tumbler. Oh, tara. Kasya na yung tatlo, ate? Kasya na yung tatlo?
Dapat
Tubig natin. Tubig, baka ano.
Sa atin yung isang galon doon.
Meron ba? Kina Ikson? May mineral doon, Gian? Ada mineral da?
Diyan. Di pagkadangan?
Ja, haan da, ana. Itong Ikson.
Awan, eh, adangom nakagalon pa lang atay kasta. Dakkel. <laughs> Oh, mati kwar. Ya kan ni mga alakay kasi ini.
Si Inang lang naman eh. Yung maliit lang. Masyadong malaki. Magkano ba yung malaki? Malakastoy da. Baka tumat lang maibos amin. Manat kastoy, ading. Ito, yung mas maliit lang.
Ito, tanan.
Ito, ilang liters ba to? 6? Wala bang mas maliit dyan?
Wala ko basta
Ayan oh, parang mas maliit yung nasa baba. Parehas lang?
Pares pa lang.
5 liters na to.
5 liters, oh, mas maliit nga yan. 6 yan, oh, 6 ml. Mas maliit to. Oh, parehas lang?
Mas basta ito.
Oh, ayan, isa.
Daraman.
Diyan. Oh, diba? Swimming kami.
Downy.
Tony. Oh, dito na ni. Antay mo nga mabunat ba?
Game?
<laughs> May counter ba dyan? Next counter.
Di bangir ka no.
Di pa sinabi. Di pa sinabi agad. <laughs> Wala bang bola na pwedeng pag-anuhan pa paglaruan na video ubing? Swimming. Wala silang bola. Yung parang bola ba sana na
One.
ano ba?
Uy, siguro.
Ah, wala eh.
One.
Kasi yung certificate of indigency.
Pay here. Oh, magbayad ka daw dito, Jay, ano? Sabi pay here.
Ako wala akong pera.
Magkano? Magkano ganito?
No money.
Kasi iuwi ko to data galon pag yan ang Jesu pa. Sige, okay na.
Excuse.
Kaya mo na kasi kagbayad ko.
783.
Sayang, isuka.
Thank you. Ay, maresibo na ading?
3 months din yun, ah.
Thank you. Ah, diba? Tara. Ayan. <laughs> Ah, diba? So, mamaya, see you guys. Magsiswimming kami dyan sa dagat. Dito kami sa place ng kapatid ko dito sa Ilocos Sur. Ayan na, si Nait. Bantay Marketing. Dito sa Ilocos Sur. Ang init. Oh, di ba nakapang-swimming ako? <laughs> Nakapang-swimming ako. Nag-aantay na sila. So, mamaya guys. Tingnan natin.
Yun na.
Kamel! Nagdigos ka, Kamel?
Kami. Diyan. Tayo wala tayo ay.
Ah.
Wala naman yung
Apay, Kamel!
Ako muna.
Apay, Kamel!
Ayun.
Sina, jabag mo.
Hindi mo sumabay.
Magkukurong-kurong lang kami. Sasakay kami ng ganyan, no? Ang tawag dito is kurong-kurong.
Medyo, hindi naman siya ganong kalayuan, mga 15 to 20 minutes. 15 minutes siguro hanggang dito. Ayun, kapatid ko. Ang kapatid ko andyan. Ha? Agsubli ka na, uncle. Aglugan ka, di dadduma ngarud, di na tato, basit lang ti maikuan. Logo, Logo Beach?
Logo.
Ano?
La Virgen.
La Virgen daw!
Oy, La Virgen! Hoy! Bahala ka dyan.
Moda?
<laughs> Okay, oh, naka-lipstick pa.
No, mapan ka ag-swimming idiay ti color blue, diay pag-ayaman. Katim amin nga Amin nga kwentas mo.
Punta na kami, guys.
Tapos madi pay iti maong. Madi pay iti wen.
Bye-bye, guys. See you mamaya. Punta na kami. So, yun, mega love shoutout sa inyo lahat. Team Academy, maraming maraming salamat sa patuloy na pag-support sa ating YouTube channel. This is RC Wena. Saying bye-bye!